Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinangkang harangin ng Chinese ships ang re-supply mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa ulat, walong Chinese ships ang humarang sa apat na Philippine vessels, bagamat pinayagan din itong makadaan at maghatid ng supply dahil na rin umano sa humanitarian spirit. Nagbabala rin ang barko ng China at naglabas ng radio challenge na nagsasabing papayagan nilang makalusot ang barko ng Pilipinas. Ang panibagong insidente ay nasaksihan mismo ng ilang mga miyembro ng media na sakay ng BRP Cabra at BRP Sandigan ng Philippine Coast Guard na naka-escort sa re-supply boats. Samantala, agad namang nakabalik ng Puerto Princesa, Palawan ang dalawang re-supply vessel na Naizah May 1 at Unaizah May 2 matapos ang matagumpay na paghahatid ng supply sa BRP Sierra Madre. Formal nang naghain ang Makabayan Bloc ng isang resolusyon para imbestigahan ng Kamara ang usapin sa di umano'y pangako ng Pilipinas na aalisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa House Resolution No. 1215, hinihiling nito sa House Committee on Foreign Affairs na imbestigahan ang mga dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno hinggil sa usapin. Sinabi ni ACT Teachers Party List Representative France Castro, hindi sapat ang pagtanggi lamang ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea dahil kailangan anya na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang magsabi na walang nabubuong kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China. Nais din ng mambabatas na malaman ng publiko kung ano ang pakay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang makipagkita ito kay President Xi Jinping kamakailan sa Beijing, China. Inatasan na ng Department of Agrarian Reform o DAR na madaliin ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng Republic Act 11953. Nais ni DAR Secretary Conrado Estrella III na makipag-ugnayan ng komite sa Agrarian Reform Communities bago mapaso ang 60-day deadline na nagsimula noong July 24.
Within 60 days, that is 2 months, we have the Presidential Agrarian Reform Council, Land Bank of the Philippines, and the Department of Agrarian Reform should come up with a complete set of implementing rules and regulations.
Aabot sa 57 billion pesos ang papasanin ng gobyerno na pagkakautang ng Agrarian Reform Beneficiaries sa ilalim ng New Agrarian Emancipation Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong nakaraang buwan. Higit 600,000 Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs na nagsasaka sa higit 1.1 million hectares na lupain ang makikinabang sa bagong batas.
By September, we will already have that and we will start doing it already.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.